Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, babahagi ko naman sa inyo itong ating gagawin dito sa ating kotse, Lancer Pizzapie. So susubukan natin i-repair itong kanyang reservoir cap. Kasi kung makikita nyo, sira na ito, ayan. Putok na. So wala kasi nabibili na cap lang, ayos pa naman to, buo lang talaga. So subukan natin repairin. Sayang kasi ayos naman. Ito lang talagang sira. Susubukan natin repairin. So mga ka-auto, nilagyan natin ng plastic para yung area na ating paglalagyan ng ating pangkapit eh makahulma na maayos at hindi kumapit dito sa ating reservoir. Yan. So gagamitan nga pala natin siya ng epoxy. Timplahin lang natin. Tapos huhulmahan natin dito. So hindi ko na mabibidyo, ang gagawin ko na lang. Madali lang naman to. Titimplahin ko lang naman yung ating epoxy, tapos papahid natin doon. So update ko na lang kayo.
A few moments later.
So mga ka-auto, ayan, nalagyan na natin ng epoxy. Nahulmahan na natin. So yan na yung ating pinakakinaya na hulma. So ito, antayin lang natin matuyo. 24 hours yan bago matuyo. So bukas pa. So update ko kayo kung anong kinalabasan nito. Kung pwede guys siya. Yan, sana magkaari ito para hindi man sirang-sira.
Tomorrow.
Mga ka-auto, ito na yung ating hinulmahan kahapon na nilagyan ng epoxy. Matigas na, ayan. So tatanggalin na natin. Tingnan natin kung ano yung itsura na sa ilalim. Medyo maganit doon kasi napahulma doon. Kailangan ay ating makapit. Sakto lang matatanggal. So gawin ko lang. So ayan mga ka-auto, natanggal natin. Dahil sobra yung ating pagkakalagay doon. Labis siya, ayan. Yung labis tatanggalin natin. Ito. Gamit ang liha. Lihain lang natin para madali natin siya mailagay doon. Sumakto. Ayan. So ayan mga ka-auto, naliha na natin. Ayan, nakahulma na siya na maayos. So ayos na. Lagay lang natin. Ayan.
So ayos na. Yan. Nabuo na yung ating coolant. Coolant reservoir cap. Yan. Hindi na siya sira. So ayos na to. So kung may ganito kayong issue, wala pa rin kayong pambili, so subukan nyo to. Nakakatulong. Yan. So sana makatulong video ito. Salamat.